<laughs>
<laughs> Metal guys, booster tayo.
Okay, punta tayo sa next topic natin.
nine hundred fourteen like, share, subscribe.
Ito, ito, ito. Next. Ah, uh, alamin natin uh, bakit kailangan makapasok itong si Pastor Apollo Quiboloy na manalo ito bilang senador. Okay? Kasi lagi kong uh, pinopromote dito si Pastor Apollo Quiboloy dito sa ating channel, di ba?
Hmm. nine hundred eighteen like, share, subscribe guys.
Uh, pero lagi kong sinasabi na ah, magaling si Pastor, may exhibit si Pastor sa K O J C. Mm.
Hmm.
Pero ito, uh, baka sasabihin nyo, ano, uh, itong mga sinasabi ko, nasabi ko lang ito kasi uh, bias ako kay Pastor.
nine hundred sixty-eight like, share, subscribe guys. Filipino boy, Surina, shout out.
Ito ha, panoorin natin ito para ang mga uh, audience ko dito sa Donmar T V, alam rin ninyo ang uh, ano pa ang kayang magagawa ni Pastor kapag siya ang iboto natin.
Joselito, Jose, Adela, shout out. Oh.
O, ito, pasok.
Hmm.
Si Pastor Apollo C. Quiboloy angayan nga dapat suportahan ug makalingkod sa Senado.
Correct.
No?
nine hundred eighteen like, share, subscribe.
Daghan nag nabuhat si Pastor Quiboloy ug daghan pa og nabuhat. Duna siya Exhibit A.
Correct. Hmm.
Ah, di ba? Lagi kong sinasabi sa inyo, si Pastor is not part of the government nung panahon.
Correct.
<laughs>
<laughs> Metal guys, booster tayo.
Okay, punta tayo sa next topic natin.
nine hundred fourteen like, share, subscribe.
Ito, ito, ito. Next. Ah, uh, alamin natin uh, bakit kailangan makapasok itong si Pastor Apollo Quiboloy na manalo ito bilang senador. Okay? Kasi lagi kong uh, pinopromote dito si Pastor Apollo Quiboloy dito sa ating channel, di ba?
Hmm.
Uh, pero lagi kong sinasabi na ah, magaling si Pastor, may exhibit si Pastor sa K O J C.
nine hundred eighteen like, share, subscribe guys.
Mm.
Hmm.
Pero ito, uh, baka sasabihin nyo, ano, uh, itong mga sinasabi ko, nasabi ko lang ito kasi uh, bias ako kay Pastor.
nine hundred sixty-eight like, share, subscribe guys. Filipino boy, Surina, shout out.
Ito ha, panoorin natin ito para ang mga uh, audience ko dito sa Donmar T V, alam rin ninyo ang uh, ano pa ang kayang magagawa ni Pastor kapag siya ang iboto natin.
Joselito, Jose, Adela, shout out. Oh.
O, ito, pasok.
Hmm.
Si Pastor Apollo C. Quiboloy angayan nga dapat suportahan ug makalingkod sa Senado.
Correct.
No?
nine hundred eighteen, like, share, subscribe.
Daghanag nabuhat si Pastor Quiboloy ug daghan pa og nabuhat.
Correct.
Duna siya Exhibit A.
Ah, di ba?
Hmm.
Lagi kong sinasabi sa inyo, si Pastor is not part of the government nung panahon.
Correct.